Ayun o. Ayun na.
So yo mga ka-Queen Queen, welcome back sa aming YouTube channel. Nandito kami ngayon sa kwarto ni ate and si ate nandyan. Ayan.
Tara na, bilisan niyo.
Ngayon, nag-uumpisa kami para maglipat doon sa panibagong bahay ni ate. And nakita na ba niya ang bahay?
No, not yet.
No, kaya secret niya. Magugulat kayo.
Guess what, guys?
So ngayon, nag-uumpisa na kami maghakot uh, paunti-unti. So, at konti lang naman nahakot din dahil ito lang naman ang loob ng kwarto ni ate. Yan, kagaya niya aircon. Tsaka na yan, lilipat namin yung katre. Katre pa tawag dyan? Ay, hindi pala.
Hindi, tangay ko katre.
Katre pala, tsaka itong cabinet. Kaya tara, let's go. Samahan nyo kami maghakot. Kaya, see you later. Bye!
So yun, welcome back mga Queen Queen! So ayun na, nakapaghakot na kami and nasa labas na ng baler ng house ko yung mga gamit and unti-unti na nating ipasok para hindi makalat kasi medyo madami-dami din yung gamit ko. Ito oh. Si ang kalat ng ano gamit. Kaya papasok na natin yan. Nga pala guys, papakita muna natin yung loob ng bahay. Okay naman siya. Malawak sa ano, kusina. Then C R. Medyo ano, madumi pa yan. Dirty pa. And then yung kwarto.
Naayos lang ang aircon.
Yeah. Diyan ikakabit yung aircon. Init dito.
So yun guys, tapos na nga tayo mag... <sighs> Nakapagod.
Huwag kayo iiyak.
So yun guys, tapos na nga tayo magsalansan ng mga gamit. And next time, iba naman yung ilalagay natin dito and aayusin natin pag ayos na yung lahat.
Ayun mga ka-Queen Queen, welcome back sa ating YouTube channel ni Ate Morica. So ayun, ako muna magbablog ngayon. At wala dito si ate at gawa ay busy. So ayun, uh, i-update muna natin kung anong uh, ginagawa dun sa bagong bahay ni ate. Dahil uh, merong marami pang gagawin doon at marami pang asikasuhin gawa sa aircon, bubutasan at uh, actually nabutasan na pala yung uh, air, na aircon at gagawin na lang kisame at iba't iba pang ano. Kaya so, yun, let's go! Ano bahay ni ate, opa? Ganda, di ba? Yan, si ate, ang may-ari ng, uh, <laughs> ng bahay na ito. At ayan yung mga materyales na gagawang kisame. At ayan pa. Masyado pang makalat gawa, marami pang gagawin. At ayan si Tito Jo, shoutout sa'yo. Yan si Kuya Andre at si Tito Chiki. At ginagawa na nila ang kisame.
Paano mo nasabi?
Paano mo nasabi?
Nakita nga ang ginagawa namin.
Yan.
Sarado natin to.
Bintana ka.
Pasok ka dito, Carl.
Ah, abis na lang.
Hindi yan nakalak dito yan. Okay. Sige, hawa ako. Sagad.
Wag! Teka lang ha.
Yan na. Dito dyan, dulo. Kaya abot ko sa dulo, doon. Ah. Kaya, dito lang. Ah, ayos na. Kaya.
Oh.
Ito. Maganda dito.
Panungkit na wala na. Wala na panungkit na gamit mo?
Sweet ka. Sweet ka. Fifteen guys.
Oh.
Yeah, two oh four. two hundred four. Yan.
Na.
Oh, ano.
Saan?
Oh, against the light eh.
Dito sa kabila. Para sarado natin yun.
Si ate.
Baka mo nga, baba mo.
Kasama.
Oh,
Baba.
Ito, ito.
ibuka mo na konti, huwag baba.
Baba mo yung ano.
Yan.
Yan.
Oh, konti lang.
Ayan, nagkakabag-vlog sa ate.
Oh.
Ako.
Ito yung ano, ito.
Yan.
Gitna mo yan. Gitna mo yung guhit mo.
Dami duyan. Putulin na kaya.
Oh, sobra.
Gitna na. Sa guhit mo.
Ah, ah, ah.
Kailangan ang plywood natin dyan dugtungan nandito sa gitna.
Oh, ayun o. Ayun o. Oh.
Yan.
Mga magaling.
Galing talaga.
Ha?
Galing talaga ang galing. Gitna nga eh.
Sa dami ng kanin na kinain niya kanina.
Ah.
Pag hindi tumama yan, ewan ko lang.
Babawas na ako ng kanin eh.
Tre, gitna.
Ina mo.
Gitna.
Puro ka babawas.
Bakit ako pwede naman?
Oh, ito, ito na, ito na. Wala ko kaya, ito na. Wala abot.
Si Tita Raquel busy-busy sa kanyang halaman. Anong ginagawa mo, Tita?
Ah, sige kami.
Titrim.
Guguhitan natin, lalagyan natin.
Ang dami langgam ba?
Sobra.
Ang dami nga.
Ba't ka, Dre?
Mamaya. Nalis kasi yung dahon.
Ang kanyang halamanan.
Putang ina, Dre! Tumutunog yung hagdanan.
Gitna ba?
Babo, paano natin ito? Alisan mo?
Hmm.
Bawasan. Para hindi masukal.
Ano maganda naman eh.
Yan, adjust mo pare.
Hmm.
Eh, malamok daw sabi niyang matanda.
Yan, adjust mo. Okay. Gitna.
Tama mo dito.
Kanyang garden ay kinakalbo niya na. Kinakalbo na ni Tita Raquel. Shoutout sa'yo.
Nilagyan ng semento ni Chiki, oh.
<laughs> Oo nga no.
Dalawa pala yan.
May sarili ka rin sa'yo. Saan?
Ah, doon sa guhit na gitna, two feet. Tapos two feet din doon. Ah. Matangkad ka lang, abot mo na yan. two feet. Yan, yan, yan. Sentro mo doon sa guhit, tama mo sa guhit ang dulo.
Abot mo ba?
Hindi.
Abot mo.
Hindi.
Yung pa isa, doon pa sa upuan. Ay, pag magpapanagpanado ko eh. Ah. Ah, lapis. Oh.
Hello? Hello? Hello?
I'm coming! <laughs>
Check mic, check mic. Check mic. Wala may echo ah.
Binawas mo naman ang guhit mo!
Alakas na echo?
Ayun o, kita ko nga eh.
Ah, habaan mo!
Ano daw, ano daw, ano daw?
Tama ba?
Check mic. Check mic. May echo ah.
Lakas na echo? Ah, ano?
Bawas mo echo, Dre. Bawas mo echo.
Napakalokohan, Andre.
Kabag talaga yung nae ko na yun.
Kabag.
Ay, ko puta. Take mic daw.
Kabag talaga.
Ito na, Andre. Yung isa mahaba. Ano?
Tepat. Cut.
Yeah,
Bitaw mo na, bitaw mo, Dre.
Hindi pa.
Bitaw mo na.
Ano ba?
Masabi ba?
Hindi. Hindi. Up.
Lamig? Di papatuloy. Kasi i-rivet na lang yan dyan.
Mm.
Yes.
Mm.
Eh, itong ano to.
Ah.
Ito.
Rivet din niya. Diyan, bubutasan, babaro na yan.
May bahaw pa ba doon, Clark? May bahaw pa?
Wala na.
Meron pa
May fried rice pa doon.
Ah,
talaga.
May
meron ba?
Meron pa talaga.
fried rice pa.
<laughs>
Naligo na tabugan. Sabi!
Para kanino ba yung bahaw nito?
Ha?
Hmm?
Bahaw nyo na isang bilog.
<laughs>
Sabi mo wala.
Wala eh. Hindi pa ba, hindi ka pa naman nagtatanong sa akin, sabi ko agad wala. <laughs>
Oo, oo, huwag kayo mag-away, huwag kayo mag-away.
Kanina ka! Umaga!
Kaya, tara kayo, kumain-kain ka na.
Ate ah!
<laughs>
Mark, tara, shot na lang tayo.
Ah, buka, buka.
Sasali ka?
Ito, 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 mami.
Clark.
Hmm.
Shot daw.
Buka mo yan, buka mo.
Sabi.
Para hindi mahirap. Oh, yan.
Ibuka mo yan!
Si ate.
Tara na.
Ibuka mo yung tuhod mo.
Tanga, yung ba, yung ano talaga.
<laughs> Akala ko yung tuhod mo.
Gitna,
Ibuka
Sabi ko
yan.
mo.
uwi niyo.
Ibuka mo daw.
Sabi dito. Sa uwi.
Isa pa.
Sa uwi. Dito.
Okay.
Dahil ito.
Ito na.
Ay, ito.
Dito na, diba?
Isa pang ano.
Taring.
Hmm.
Patusok? Bakit patusok?
Saan dito?
Alam ka naman delikado.
Kinukuha ng
Isa pa.
concrete.
Gagamitin ko pala kadaldalan ko bukas. Magla-live pala ako.
Dito.
Kaya nga ano.
Mm, sa inches.
eighty-two, baba.
Ako ang madaldal dun eh.
Up! Alam mo na, Dre, kahit wala tayong yosi.
Yan si Tita Raquel.
Oh, half day na naman ang isang kaha eh.
Andre, high blood ka? Parang dumudugo ilong mo.
Sugat siya.
Nalaglag talaga, katatapos lang talaga ng ilong niya.
Natakot talaga ako. Kala ko, Andre,
Eh, sugat ko kasi yan, kinakain ng simento.
Ilan? Ilan, Chiki?
natakot ako. Kala ko talaga high blood ka.
eighty-two. Sa taas?
High blood talaga.
Ha?
Oh.
High blood talaga ako. Hindi pa.
Tinago.
Kano ba ito? One.
Kaabutan na naman ah.
So, ayun, nagkakaabutan na naman sila. Partida, ano nang bibili ninyo?
Tama nga na ano.
Mukha oh.
Lucy.
Vitamins nila.
Kaabutan na naman ah. Clark.
Hmm?
Kaabutan.
Hmm? Abutan na naman.
Oo.
Hanggang gabi sila.
Lights lahat? Lalights ko na lahat ha.
Tanong mo.
Ingatan mo siya.
Diba? Puta na mukhang parang
Ay, wala na ako dahil sa'yo.
Eh, libre.
Hmm.
Pansin.
Kaya ako na ako dyan.
Ba't di nakapasok?
Hindi, mamaya yan. Mamaya ka pag i-renovate niya.
Eh, hindi.
Para hindi rin mag-
Ay, hindi.
Kaya metro.
Ay, hindi, hindi.
Ah. Kaya metro.
Yosi.
Ano?
Metro.
Si Yosi, pabili, pabili nga.
Na, tubig.
Si Yosi, pabili nga eh.
Ayaw ko pa naiwan ko sa tindahan. Gago.
Gago, puta. Saan ka ba?
Iniwan niya ako dahil sa'yo. Sino ang mo? Patrick?
Gago, pare. <laughs> Nawala na ng saysay
<laughs> Ingatan mo siya.
ang pag-uwi ko.
<laughs> Gago. <laughs>
Kaya, ano lighter?
Ah, break time na naman nila. <laughs> Break time na naman nila.
Break time na naman.
<laughs> Kasi Tito Joe, sa pumunta, manonood yan.
Kasi wala talagang kakainin.
Break time na naman nila. Ganyan po sila pag, uh, pag masyado ng marami na nagagawa. Break time. At saan ka naman pupunta?
Hindi kakain.
Ah, kakain na naman ito. At si Tito, isa naman, ikaw to, oh.
Ako na ito.
Mag kakalas eh.
Doon.
So yun guys, update namin kayo kapag gagawin na ang kisame at i, ano na, i, ikakabit na ang plywood. So yun guys, babalik namin kayo. Bye-bye!
A little longer than a few minutes later.
Guys, nag-uumpisa na sila ulit magkabit ng mga, kabit ng mga, kabit ng mga, mga, ano tawag dito?
Pare.
Ano to?
Metal pan.
Metal paring yan.
Panambara na, Dre. Extension, Walk
Kakabit sila ng ano. At tayo naman ay mangungupit muna ng biscuit dito kay ate.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya, <laughs> ang dami ah. So ayan tayo, huwag magagalit. At mangunguha ko ng isang stick o dito. Mangain ako. Isa lang naman, grabe ka naman, te. Ay! Wow!
Oh, puti!
So ayan, te, shoutout sa'yo. Pahingin muna ako ng stick o.
Toy! Pahingi akong pako ulit isa, tsaka yung plastic martilyo. Dalawang stick ko, ate!
<laughs> Ano to? Yan guys, shoutout kay ate. Nangunguha kami ng mga biscuit dito. Andito na Tito Jowa kay Sumbong. Bye-bye!
Mukhang may misteryo nangyayari dito ah.
Tagal ang extension.
Tagal dito to, ang sakit.
Ano, ano to? Extension? Ang tagal.
Ha?
Ano to?
Tumama ang sakit. Ang matagal talaga yung extension, piki kasi yung kumukuha.
Dre! Ay, ay, ka na pala!
Piki. Piki ka daw.
Bagal mo na maglakad, Dre? Dre?
Lolobat na ako.
Ha?
Lolobat.
Grabe yun sila eh, no?
Pwede na!
Oo.
Grabe kayo siya.
Porket wala ka lang matulugan.
Hmm. Hawaan ko? Ha?
Tama ko kasi bakit sa'yo eh.
Tama mo ay totoo eh.
Kasi walang pangkalas.
Hawakan ko?
Hawakan mo.
Oh my God! Wow!
Nakakatagwit eh.
Nangagat, nangagat. Hawakan mo.
No?
Baka makakagat.
Pa. Ayos na yan. Hawakan daw eh.
Try daw kung hindi nakagalaw.
Tumama. Tumama sa dibdib niya eh. Hindi na makapal yung taba mo. Tumalbog lang.
Buti malaki dibdib ko.
Kapal yung taba mo.
Oh.
<laughs> Kapal yung taba mo. Gago.
Yun! Okay.
Hmm.
Hmm.
Hindi pa ganun? Huwag mo pa? Te?
Ah.
Huwag mo pa?
Ito pa.
Pasok, pasok.
Tupit. Pagdating sa dulo, wala na. Tupit.
Pagdating dito, no?
Tusok. Nasa square ang kwarto.
Next time.
Dila, Ella, dila. Eh, eh, eh. Dila muna, dila.
Um, um, um.
Eh, eh, dila, dali. Eh. <laughs> Ang cute eh. So ayun guys, um, ngayon tapos na sila maggawa at bukas naman at ilalagay nga, sabi ko nga sa inyo, ilalagay ngayon na yung bukas yung plywood at eto nga yun. Ayan, nakabit na nila yung itong bakal. Hindi ko alam kung tawag dito eh. Ayan, ayan yung bakal. Tapos may ilalagay pa sila dyan bukas para tumibay yung ating kisame. Ayan. Ayan. At bukas nila ipagpapatuloy.
Welcome back my Queen Queen! So ayun nga, unti-unti na natin natatapos ang ating bahay and unti-unti na rin tayo makakalipat. Konting kembot na lang, makakalipat na tayo mga Queen Queen. Nga pala, um, pasensya if hindi ako masyadong nagpapakita sa video dahil masyad- marami kaming inaasikaso. Uh, kinukumpleto na kasi namin yung gamit para pag nakalipat, ayos na siya, kompleto na ganun. So hanggang dito na lang tayo mga Queen Queen. I hope you like the video and don't forget to like, share, and subscribe! <laughs> Subscribe!